Hello everyone! Ayan, nandito na kami sa ano, dito na kami sa Donna Beach Resort. Wala to sa plano. Biglaan to. Ayan. Kita niyo yung dagat. Sobrang napakainit. Ayan. Doon kami sa kabila kanina kasi nga lang hindi allowed doon ang mga malaki. Pangbata lang talaga siya. So lumipat kami sa iba. Dito kami nung una. Ayan. Yung cottage nila. Ayan yung dagat. Dagat na ano, maputik. Malinis oh. Wala pang naliligo kasi ano, maaga, maaga pa dito, alas diyes pa lang. Mamaya-maya may ano na, may maliligo na. Pero sa ngayon wala pa. Ayan. Ayan. Sobrang napakainit. Ang lawak na ano dito, dagat. Kantilado, malalim na yung tubig. Hanggang dito lang pwede. So ayan guys, thank you for watching.